Isinagawa ang malawakang fogging operation sa Barangay Tambac, bayan ng Malasiqui, matapos maitala ang pagdami ng kaso ng dengue sa nasabing lugar. Layunin ng hakbang na ito na mapuksa ang mga lamok na pangunahing nagdadala ng naturang sakit at mapigilan ang patuloy na pagkalat nito sa komunidad. Pinangunahan ng lokal na pamahalaan, katuwang ang Municipal Health Office, ang operasyon upang agad na maagapan ang paglaganap ng sakit. Sakop ng fogging ang mga kabahayan, bakuran at iba pang lugar na posibleng pamugaran ng lamok, partikular na ang mga may stagnant water o mga lugar na mahirap linisin. Ayon sa datos, nakapagtala ng ilang kaso ng dengue sa iba't ibang lugar ng Barangay Tambac sa nakalipas na mga linggo, dahilan upang paigtingin ang aksyon laban sa naturang banta sa kalusugan. Bukod sa fogging, isinagawa rin ang pamimigay ng impormasyon sa mga residente upang hikayatin silang panatilihing malinis ang kanilang kapaligiran. Sa pamamagitan ng pagtutulungan ng lokal na pamahalaan at ng mga mamamayan, inaasahang mababawasan ang banta ng dengue at mapapanatili ang kaligtasan ng buong komunidad, hindi lamang sa Barangay Tambac, maging ang buong bayan. Para sa programang Bombo Reports First Edition, Patrol Numero 3, Bombo Nerissa Ventura nag-uulat. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!